Mabuhay! Ito po ulit si Marikyat. Gagawa po tayo ng papaya atsara. Hugasan lamang po natin, balatan at gagadgarin ang mga papaya. Ito na po. Lagyan po natin ng tubig. Ilubog sa tubig at lalagyan po ng asin para ibabad po natin sa loob ng thirty minutes para po matanggal yung mga dagta ng papaya. Haluin lamang po natin para matunaw ang mga asin. Ito po ang iba po nating sangkap: bell pepper, luya, carrot, bawang, sibuyas, at hiwain lamang po natin ng maliliit na pahaba at lagyan mo nyo po ng arte o bulaklak para po pang design po sa ating papaya atsara. Ito na po yung napigang papaya. Pinigaan lamang po natin gamit ang tela o katsa. Ihalo na po natin ang iba pang mga sangkap na gulay sa ating papaya. Pagsasama-samahin lamang po natin at ihalo na rin po natin ang pasas o raisins. Salamat po sa inyong panonood. Please like, share, and subscribe na rin po sa akin pong channel. Salamat po. Haluin lamang po nating mabuti para po ready na kapag naluto na po natin ang ating suka mixture. Pagsamahin lamang po natin ang three cups na tubig, eleven cups ng suka, eight cups ng washed sugar po ang ginamit ko. Haluin lamang po natin at hintayin kumulo. Tsaka po natin idadagdag yung pamintang durog at dahon ng laurel. Pwede pong merong laurel, pwede pong wala kung ayaw po ninyo. Naglagay din po ako dyan ng two tablespoon ng asin. Adjust-adjust lang din po natin at depende po sa inyong panlasa. Dagdagan nyo po ng suka or dagdagan nyo po ng asukal. After ten minutes, patay na po ang apoy at diretso na po nating isalin sa ating mga gulay ang atin pong mixture. Yan na po ang luluto doon po sa ating mga gulay. Hintayin lamang po natin na lumamig po yung ating papaya atsara at saka na po natin yan ilalagay sa bote o garapon na gagamitin po natin. Masarap po ang papaya atsara lalo na po sa mga pritong isda, karne o kahit ano pong prito na pang-ulam.
Sa plastic jar ko na po nailagay yung mga nauna ko nang nailuto o nagawang mga papaya atsara na pwedeng pwede po nating pambenta. At ito rin po yung aking mga pinagkaabalahan ng mga nakaraang panahon. At hanggang po sa naisalin ko po at nailagay ko na sa mga garapong babasagin o glass jar, may sticker label at naisil ko na rin po. Ready ready for sale. Hanggang sa muli!